Hindi ako sabongero, pero nahilig ako mag-alaga ng manok. Hindi rin pala basta-basta ang napasok ko na to. Nagsimula to noong gumawa ako ng mga silo o trap sa aking pinagtatrabahuhan na malapit lang din naman dito sa aming lugar. Habang nililinis namin ang lugar, naalala ko noong bata pa ako, dito rin kami gumagawa ng kung ano-anong libangan, paghahanap ng gagamba at paninilo na din. Kaya naman naisip ko hanggat may pagkakataon pa, eh gagawin ko na rin yung mga ginawa namin dito dati. Nalaman ko din kasi ang lugar na to ay may iba na. Ang ilan sa mga puno ay mawawala na at magiging kwento na lang talaga ang mga nakaraan sa lugar na to. Kaya naman kahit sa saglit na pagkakataon, eh mabalikan ko man lang ang mga ginagawa namin ng mga bata kami at mag-iwan na din ng alaala. Kaya naman mga idolo, ito ako ngayon, pinapakain ko ang mga alaalang nahuli ko.
Eto
<laughs> Kahit papano, swerte pa rin dahil may cellphone na at nare-record yung mga alaala. Hindi kagaya dati, kukwento mo lang talaga. Parang ganito. Uy, alam mo ba yung lugar na yan? Yung pabrika na yan, dating gubat yan. Diyan kami naghahanap ng gagamba at naninilo ng mga labuyo. Pero ngayon, hindi na. Wala na eh. At eto nga ngayon tayo, ang ating storya ay ibinabahagi naman natin sa mundo. Mundo ng social media. Marami nga ang nakaka-relate sa ating ginagawa, lalo na syempre yung mga taga-probinsya din na kagaya natin. At meron din naman talaga na ayaw sa ginagawa natin. Pero ganun pa man, basta alam mo na hindi ka naman nagnanakaw, lalo na sa kaban ng bayan, lumalaban ka ng patas kahit sa tradisyonal na pamamaraan. Sige, go lang. Alright yan. Ito nga ang isa sa ating mga nahuling labuyo, si Inahing Putol. Ang sabi ng iba, wala daw tong kwenta kasi putol naman yung paa. At ang pinakamagandang gawin daw sa kanya ay ulamin na lang kasi napakalasa daw niya.
At ah.
Siyempre hindi ko ginawa. Lumaban nga siya para makasurvive kahit may kakulangan sa kanyang katawan eh. Kaya naman eto na siya ngayon, nag-aalaga ng kanyang mga inakay. Kung kinatay siya, wala yung mga yan. Laging tatandaan, hanggat buhay, may pag-asa. But wait, there's more. Meron pa tayong inaabangan dito sa isa nating inahing labuyo. Naglilimlim na siya at nagiintay na lang mapisa ang kanyang mga itlog. Panibagong palahi na naman mga idolo.
Madaragdagan
Daragdagan na naman ang ating papakainin. Yari na talaga ang ating bulsa. Ginusto ko to eh. <laughs> Kaya sige lang. Konting panahon na lang din, makakapagbalik na tayo ng ilan sa ating mga alagang labuyo sa bundok. Sa tuktok ng bundok na inakyat namin kasama ang mga tropa.
na
Napakasarap sigurong pagmasdan ng labuyong lumilipad sa mataas na lugar na yon. Eto nga pala si Tandang Mahilig. Ipinares ko naman siya sa Texas.
mas
Marami kasi ang nagsasabi na maganda daw ang lahi nakakalabasan nito.
to
Yun nga lang, eh parang napakalaki yata ng Texas para sa labuyo. Oh. Grabe, parang baby niya lang. <laughs> Mukhang alanganin ang Tandang Mahilig natin dito. Pero subukan pa rin natin. Magpapantay na din yan kapag ka napaupo na ang ating babae. At eto naman ang isa sa aking mga palahing tandang. Ayan, grabe, napakagwapo niyan mga idolo. Oh. Puro pa din yan. Si Tandang Mahilig ang tatay niyan. At ang nanay niya naman ay yung inahin natin na naglilimlim. Tatlo ang palahi natin na to. Yung isa na kay Boy Kulot.
ang
Isang inahin naman ay nasa kulungan pa. Mga idolo, Tiyagaan lang din talaga sa pag-aalaga ng labuyo. Lalo kung bago, napakailap talaga. Pero kapag napabait mo na, napakasarap hawak-hawakan at himas-himasin. Parang kang nag-alaga ng malaking ibon. Ibon naman din talaga sila, di ba? Anyways, maraming maraming salamat nga po pala mga idolo sa inyong mga nakaka-appreciate ng aking mga simpleng video. Kung nagustuhan nyo po mga idol, pa-like and share naman. Kung hindi naman, pa-like naman din at share pa rin. Siyempre, para alright. Maraming maraming salamat. Peace!